Hello guys, ayan, at ito na naman tayo guys, ay magbibilang na naman tayo ng ating paninda. Araw na naman kasi ngayon ng Lunes at kailangan natin talagang bilangin ito bago na naman tayo makapagbili ng ating mga iro-rolling ulit. Ayan guys, at ito kasi yung ating mga natira ngayong araw ng Lunes sa ating rolling. Halos medyo marami-rami din, at sa itlog nga guys ay halos unti na lang din yung natira. Siguro guys nasa tansya ko rito kulang-kulang twenty-three yung natira sa paninda nating itlog na kahapon ay napakarami pa, halos nasa forty-one tray yung ating panindang itlog. Pero ngayon guys ay halos wala nang twenty pieces yung ating paninda ngayon na itlog. At yun nga yung mabenta ngayon sa atin. At ito pati guys yung ating mantika ay mabenta maliban sa one point five natin. Puro buti kasi yung naibenta natin ngayon. Magbibilang tayo ngayon guys kung ilan ba yung natira sa ating mga paninda, at kasi magdadagdag na naman tayo kaya kailangan natin bilangin at para malaman natin kung magkakano ba yung maidadagdag natin sa ating paninda guys. Halika, magbilang muna tayo ng ating paninda sa rolling. At ito nga guys yung natira sa ating itlog. eighteen tray yung natira sa ating panindang itlog. At ito yung nakuha nating mga basag na pwede nating ibenta sa ating tindahan guys. Ayan. Kasi sa, ma sa laki na ng puhunan ngayon, kailangan natin siyang ibenta kasi ang isang itlog ngayon guys ay pumapatak na na siya ng eight point one six pesos. Yan yung ating uh, puhunan sa isang pirasong itlog guys. Kaya ito guys ay binebenta ko sa aking tindahan ng nine pesos. Yan, kung mapapansin nyo guys, may mga crack yan, mga itlog na yan. Ayan, pero hindi naman siya totally bukas. Nag-crack lang siya guys dahil siguro naipit siya. At ito nga guys, kanina ay meron tayong naging problema sa ating asukal. At yung ating ibang asukal guys ay bukas. Ayan. At ito nga guys yung ating asukal na bukas. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, bukas siya. Kasi may problema yung sealer natin. Nagpalit tayo nung tinatawag nilang yung cloth niya. Kaya ito guys, bukas yung ating asukal. Ayan, no. Halos marami yan guys. Halos hindi nagdikit yung iba. Ayan, kaya kukunin natin sila ngayon at isi-sealed natin. At ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko nire-repair tong ating asukal. Ayan, kailangan lang natin ng lighter. Ganito kasi yung ginagawa ko para hindi na natin siya dalhin ulit doon sa ating tindahan guys. Kapag ka may problema, gaganyanin mo lang siya guys. Ayan, pinapaso ko na lang siya ng lighter. Yan, hindi ko na siya dinadala doon para repairin. Ito lang guys, medyo matrabaho nga lang kasi talaga pag magre-repair ka ng sealed niya. Ayan, wala na siyang butas. Ayan guys, hindi na tumatapon yung kanyang asukal. Halos kasi kanina karamihan ng asukal natin ay may butas. Ganyan ginagawa ko pag nire-repair ko lang sila.
Pinapasok ko na lang sila guys ng lighter. Ayan. Para magsara. Ito nga guys, uh, kailangan natin siguraduhin ngayon na lahat ng asukal natin ay maayos yung pagkakasil. Iisa-isahin ko na naman ito. Halos napakarami nitong asukal nating i-check isa-isa guys. Pero okay lang para naman bukas ay dire-diretso na nating maibigay sa ating mga customer. Kasi mahirap din na doon pa lang guys ay tsaka natin siya i-check, baka matapon pa sa ating pag-deliver. Kasi kanina halos ang dami ring natapon na asukal. Pagka bigay ko na sa customer guys ay doon na natatapon. Kaya ngayon isa-isahin natin i-check ito guys. Ganito lang kasi mag-repair talaga ng mga asukal, mas matrabaho. Mas gugustuhin ko pang mag-repack ng mag-repack ng asukal kaysa mag-repair kasi talaga namang matrabaho at saka matagal mag-repair uh, ng ganitong mga asukal guys. Kaya ito, kailangan nating isa-isahin. At ito nga guys, katatapos lang natin mag-repair ng ating asukal at kailangan naman natin siya ngayong bilangin na kung magkakano ba yung laman ng ating rolling ngayon. Ito na kasi yung pangatlong araw natin ng pagro-rolling, kaya bibilangin na naman natin kung magkakano na ba yung naidagdag na naman natin kasi kahapon bumili tayo ng isang sakong asukal at isang container na mantika kasi halos kahapon ay hindi natin naibenta yung ating mga mantika. Medyo nasa sixty-two pieces din yung ating na, natira na bote. Ayan, sa one point five naman natin guys na coconut ay eighteen pieces. Ganyan talaga minsan kasi minsan ay hindi mabenta, pero kadalasan naman guys ay nauubos natin yung ating mga paninda. Ayan, halos sumusobra tayo sa kalahati yung naibibenta natin sa bawat item natin guys. Pero kahapon ay medyo matumal siguro. Uh, normal lang naman yan, nakakaranas din naman tayo ng minsan ay medyo mahina yung bentahan, pero naka thirteen thousand pa rin naman tayo guys kahapon. Dahil nakarami tayong benta sa itlog, doon tayo nakabawi at nakabenta rin tayo ng marami sa asukal guys. Yun yung doon tayo nakabawi ng maraming benta natin. Kaya ito guys, bibilangin na naman natin. I-compare natin sa last na bilang natin kung tayo ba ay tumubo kasi ito yung laman ng ating rolling guys. Ayan. Nasa thirty-one thousand two hundred forty-seven. Kaya ngayon magbibilang ulit tayo kung mag-ilan na ba yung laman ulit guys. Ayan, samahan nyo muna ako magbilang. At ito nga guys, katatapos lang natin magbilang. Ayan, nabilang na natin lahat ng ating mga paninda at kukumpyutin na lang natin kung magkakano na ba yung Laman ng ating rolling na naman kasi hanggang bukas guys ay magbibilang tayo kung kailan tayo natapos kasi araw ng Miyerkules last rolling natin, yan yung bukas. At bibilangin natin bago tayo mag-stop kasi araw ng Sabado darating yung ating itlog. At pati sa Sabado guys ay kailangan natin mag-refill ulit kasi kapag ito naubos na naman, kailangan natin mag-repack na naman ng ating mga paninda para may mai-rolling tayo sa araw ng Sabado. Kaya ganun ang ginagawa ko para mabilang ko kung magkakano ba yung naidagdag na naman sa ating rolling at nang sa ganun guys ay makakuha tayo ng pambayad natin kay Sayara at makakuha tayo ng pang savings natin. Yun yung diskarte natin para kahit papano guys ay nakakapag-save tayo. Kasi sa akin guys ay importante ay meron tayong savings kahit maliit. In case na anong mangyari, malugi man tayo o ano man ang kwan dito sa atin ay meron tayong makukuhang pera. Yung kasi yung importante sa akin. Hindi ko iniiwan yung savings. Lagi tayong nagsisave ng pera guys. Kahit maliit lang. Kahit five hundred o one thousand sa isang linggo ay ginagawa natin ang pagsisave na yun guys. Kaya samahan nyo muna ako guys at i-update ko kayo sa ating laman ng rolling kasi bibilangin pa natin yung pera na pagbentahan natin. At ipapakita ko muna sa inyo guys itong paninda natin bago tayo aalis ay mamaya. Ayan. Ito na nga lang guys yung paninda nating itlog, seventeen pieces. Ayan. At sa atin namang bote ng coconut guys, ayan, nasa nasa one hundred one pieces guys yung ating bote. twenty-seven naman sa one point five nating uh, coconut guys. At sa ating palm oil guys ay meron tayong sixteen pieces na one point five. Ayan, marami yung dala-dala nating one point five kasi may mga lugar na malakas talaga sa one point five. At ito naman guys yung ating coconut. Ayan, nasa thirty-two pieces yan guys. Dala-dala nating wash sugar guys ay nasa two hundred nine pieces. Yan yung dala natin. At sa puti guys kasi hindi pa tayo nakapag-repack kasi inabot na tayo kahapon ng hapon dahil sa paghugas ng bote. Ayan guys, nasa sixty-five pieces naman yung dala-dala nating puting asukal. Kasi halos kunti na lang din yung stock natin ng mga one point five kaya kailangan natin maghugas. Ayan guys, at sa atin namang munggo guys ay meron tayong twenty-seven pieces na dala-dala. Ayan yung mga dala-dala natin ngayon guys. At ito nga guys yung total ng ating dala-dala ngayon, nasa twenty-two thousand four hundred sixty-seven. Ayan. Ito na yung ating itlog guys. Meron tayong four one sixty-five. Tapos ito yung ating bote, eight hundred sixty-four sa palm. At meron tayong one thousand seven hundred sixty sa one point five na palm. At two thousand seven hundred twenty-seven. Yan yung ating bote na coconut at one point five, two thousand nine hundred seventy. Sa ating wash, sa ating white ay one four thirty, seventy-two sixty naman sa wash. Ayan, at ito nga guys yung iba. Ayan, at hindi maiiwasan guys yung utang. Meron pa tayong pautang na six hundred pesos. Ayan, pero ito yung laman ng ating rolling ngayon guys sa dala-dala natin ngayon na iro-rolling. twenty-two thousand four hundred sixty-seven at magbibilang tayo ng pera. Ito nga guys yung ating uh, bilang ngayon guys, nine thousand seven hundred forty-two. Medyo bumaba siya dahil kahapon guys ay bumili tayo ng mga gamit natin katulad ng mga plastic ng asukal at bumili rin tayo ng ating mga takip at yung iba-iba pang mga binili natin guys. May mga bote rin tayong nabili at yung ating ibang paninda na hindi pa na i-repack guys. Ayan, kaya bumaba yung ating laman, pero kapag ka tinotal naman natin guys ay nakapagdagdag din tayo ng isang libo. Ayan, ito kasi yung nagiging laman kaya tayo nagbibilang para alam natin kung magkakano ba yung last na bilang ng ating uh, rolling guys. Ayan, katulad nga nito kahapon thirty-one thousand two hundred forty-seven at ngayon nga guys ay twenty-nine thousand seven hundred forty-two. Nakales na yung ating mga expenses dyan guys. Ito na kasi yung pinaka-total ng ating rolling guys. Yan. At ayan nga guys, na-share ko sa inyo yung laman ng ating rolling na naman ngayong araw na to. Talagang tiyaga lang sa pag-inventory para malaman natin kung tayo ay kumikita. Ganyan kasi yung ginagawa ko guys para malaman natin kung pwede tayong manguha ng pera. Araw-araw natin ginagawa yan habang nagro-rolling, at pagkatapos ng rolling natin ay tayo naman ay nag-inventory ulit para alam natin kung magkakano ba yung laman ng ating rolling nung ating nag-stop sa pagro-rolling, para sa susunod na dumating yung ibang item naman natin guys ay maibibilang natin ulit kung magkakano ba yung tutubuin natin at kung hindi ba tayo nasi-short. Ayan guys yung diskarte ko. Ayan, maraming salamat!